Lalapitan natin to. May huli na daw to mga idol eh. Yan, ito. Nakahuli na siya ng isang piraso. So ayan, pasyal na kayo dito mga idol. Sa Ubihan, no? Sa Ubihan to mga idol ah. So titingnan natin yung huli niya dito. Din yung mga namimingwit dito mga idol ah. So ayan ah. Sa isang hilira na to mga idol ay ano, nandun to si Macrop T V din, nandito rin namimingwit mga idol. So ayan. Yan. Malaki yan mga lodi oh. Oh, ayan oh. Oh, mahabang mahaba yan mga idol oh. Oh. Oh, shout out sa lahat mga lodi. Lilinawan ko pa para sa inyo. Ayan oh. Ayan, malinaw na malinaw yan mga lodi ah. Napakalaki. Medyo malabo yung ano natin mga idol ah. So ayan, linawan natin. Oh, so ayan, malinaw na. Ano kalaki ito mga lodi ha. Yan, oh, shout out po sa mga may huli dyan. Yan. Sana all. Oh, yan mga lodi. Yan. Isang kilot kalahati yan kasama yung pamingwit mga kaibigan. Ito yan ha, dulo na tawiran mga idol ha. Yan. Ito, pababa sila. Yan. Shout out! <laughs> So yan. Tingnan natin kung may mahuli na ito mga idol. fifteen twenty po idol. Kaya punta natin ito si Ken Norman mga kaibigan. Ikaw lamang. Shout out, wala dito si Macrop T V mga idol. Oh. Mga kasama niya lang. Wala si Macrop T V? Wala ba? <laughs> Wala si Macrop T V?
So nandito na tayo sa gilid. So maraming tao doon mga idol. So tingnan natin to dito. Sana magkano tayo dito. Buko! Buko, buko! Shout out po! So ayan, gigilid tayo dito. Iinom tayo ng cobra. Mga idol, uy, nandito yung kumpare ko mga idol. Ay! Yan. Ito yung ano guys, mga idol. Oh. Mga nakahubad mga idol, oh. Shout out. <laughs>
Vlogger ka kaya?
Oh, shout out po sa inyo. So start na naman tayo mga idol. So mayroon tayong unang pasahero mga lodi sa ano, sa may Holy Trinity Families Resort mga idol.
Shoutout.
Shout out po sa mga nag ano, ah, hindi ko pa na ano yung mga comment ng mga bossing. Salamat sa pag-share sa ating live kagabi
Ano ano ano? Sa F B.
sa F B at saka sa YouTube.
Ano title? Ay, title. Ano page?
Pangalan.
Ato, ayun na, sa likod.
Buko juice?
Daniel Rondina Rumble T V.
Ay, da- <laughs>
<laughs>
May wala ka buko juice ako. Danny?
Daniel Rondina Rumble T V.
Post post ako.
Magkano ano entrance doon sa ano na yan?
Ngayon eh, arkila.
Ah, Arkila talaga. So ilan ka ilan katao ang capacity sa ano na yun? Swimming pool.
Hindi na namin alam kung ilan eh. Pero marami eh, marami kami eh.
trenta. Ano ata? twenty, thirty ata.
Ano?
Pero maganda naman siya yung ano na yan. Hindi kagaya sa Lanzones na medyo maliit lang.
Hindi, malaki doon.
Uh,
Kalahati lang ata yung Lanzones.
kasi ano lang naman yata yung Lanzones yata na yan. three hundred, ano, may, ewan ko kung aabot niya ng three hundred square meter sa isang compound na yan.
Laki parking doon. Hindi ko nadala sa sasakyan ko. Nakatali.
<laughs> Huwag mo tinali, gina, gina, ginapos mo pala.
Hindi kaya. Bangka.
<laughs> Ah, hindi talaga madadala, bangka pala, hindi naman mo pwede tumakbo dito eh.
Nakatali.
<clears throat>
Swimming pa ba eh?
Yun.
Diba?
Hopia.
Halika. Lambo, yeah, yeah.
Ba, buhatin mo to. Ito, walang problema. Ay, sabi.
Tara, tingin kayo.
Oh, shout out po sa ating mga pasahero mga idol.
Shout out ya.
Shout out sa mga tiga Binuangan, mga, mga lodi. <laughs>
Shout out.
Shout out mga bossing ah.
Shout out ko
Susubscribe ako sa'yo,
Boss.
lang pamilya ko.
kuya. Ang pangalan?
Danny Rondina Rumble T V ito. <laughs> Danny Rondina Rumble T V.
Buko Juice?
Yan.
Thank you, yeah.
Oh, shout out sa inyo, boss.
Shout out.
Good luck, good luck.
Dispatcher iwan.
Alin? Yo.
<laughs> Ano? Okay. Okay. Thank you, thank you. Ano ba?
Wala. Sa binahan.
Shout out. Ano, naiwan?
Yung pera, di ko na.
Tinakbo niya yung ano niya, yung kanyang ano, kasi na ano, naiwan. Yung kanyang ibibigay na pera daw, naiwan. Hintayin tayo na natin ng konti. Oh, eh, muntik-muntik na tumumba. Ano, iba talaga yung mga masisipag talaga ba? <laughs> Iba talaga yung mga pajero, no? Nakatumbahan yung mga pajero nyo. Tinutulak ng hangin. Ah? Ah, doon pa sa daungan mo, mo inano mo.
Ah, sa may tagabayan sa akin.
Natin. Ah.
Nagawa ng bayad sa bangka.
Ah. Hmm. Wala.
Shout out sa Binuangan!
Ayan. Okay, shout out sa mga tiga Binuangan, mga idol. Ayan. Tara. Yeah. Shout out.
Buti walang ulan ngayon. College ka na, be?
Hindi po.
Ah, ah, school ka pa lang. Pero start na yung pasok niyo, hindi pa?
Di pa po. Pa sixteen po.
Ah, yun ang pinaka-start ng pasok niyo. <clears throat> Oh, shout out. Wala na. Ah, new extra ka nag-aaral?
Sa Polo.
Ah, pulo. Ah, private din o public lang? Kasi mahal ang ano sa private ngayon, no? Tuition, ano?
Doon po sa may gate po.
Dito? Ah, dun sa kabila. Ay, dito.
Dito na.
Okay. Sama ba? Dulo ka pa ba? Ah, shout out sa'yo, be. So yun guys, balik pa tayo. So palabas na tayo guys, ito yung bagong ano dito sa Mansanas Extension. Dito sa Mantan Mansanas. Guys, may, may bagong membro dito mga idol. Ah. May bagong membro dito mga lodi. So yan, makita nyo guys. Mga bagong membro. Ito din sa mga idol, bagong membro din to. Ano? Nakasalamin pa. Apat yung mata mga idol. Apat pa ng mata ang mga bagong membro ngayon mga idol.
Masama tingin mo sa akin, ha? Kursunada mo ba ako? Pagbibigyan kita kahit mainit.
Kaya nakikita nyo naman, oh. Ah. Long hair yan mga kaibigan. Gaya-gaya yan.
Ano gusto mo mangyari?
<laughs> Gaya-gaya. Gaya-gaya yan mga idol. Ah.
Baka kursunada mo ako eh, pagbibigyan kita.
Gaya-gaya yan mga kaibigan. Oh. Tama.
Ah, kursunada mo ako?
Ah, tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo mukha mo. Ah, guys. Ah, nakikipagsayawan pa mga idol. Nakikipagsayawan pa yan.
Sama tingin mo sa akin eh.
Ah.